Hindi nga ako papayag na kayo lamang ang may entry. Tara na nga mag-ilog dun sa walang tae. At lalong hindi nga ako magiging masaya kung kayo lamang ang may gala. Anong palagay niyo sa amin? Walang pera? Shoot, mare, wala nga. Bakit ka pa pupunta ng dagat kung masusunog lang din naman sa sikat ng araw at tubig alat ang iyong balat? At bakit ka pa maghahanap ng swimming pool o resort kung sa budget naman ikaw ay short? Sa ilog na nga lang tayo, marami din dong tao. Kapag maraming ang tao, marami ding tae. Mas maraming tae, mas happy. Malapit na nga kami sa aming pupuntahan, kasama nga itong si Noriel na aming pinsan. Dito lamang yan sa Bayabasan, sa may Sampaloc, papasok. Kung hindi nga ako nagkakamali, paanan to ng bundok. Sobrang saya ko nga nung makita ko na tong ilog pero bigla din akong nalungkot. Naalala ko kasi na hindi nga pala ako marunong lumangoy kaya dadalhin ko sana yung tabo ko. Baka malunod nga ako kaya doon lang ako sa gedli-gedli pupwesto. Sobrang sarap naman talagang pagmasdan ang biyaya ng kalikasan. At dun sa mga nagbabalak mag-outing ay subukan nyo na din. Maraming salamat nga kay Lord dahil ligtas kaming nakarating. Patakbo nga sumalubong itong apo kong si Kobe nung makita niya nga ang kanyang Mama Early. Binibigay ko nga yung kanang kamay ko para nga siya ay magmano. Shoot, mare, panis yung ganda ng lola niyo, tinakbuhan ako. At sa wakas nga ay nakatapak na sa tubig itong mga paa ko. Kaya naman tuwan-tuwa yung puso ko. Akala ko kasi magiging drawing na lang talaga yung Holy Week ko. Habang naggaganda-gandahan nga ako din ay niloko ako ni Kuya Andy.
May pang-reels na naman si Madeline. Ah.
Yes, mag-iipon talaga ako dito ng pang-video. Para pang isang buwan kong ano, <laughs> content. Ngalay nga ako dito.
Nagkanya-kanya na nga lang kaming dala ng pagkain kung ano lang ang kaya naming dalhin. At syempre, hindi mawawala itong aking madelicious kakanin. Sa sobrang excited nga namin ay hindi na kami nakapag-almusal sa bahay. Napakasaya naman talagang kumain kapag sabay-sabay. Inilabas na nga namin ang kanya-kanya naming dalang pagkain para nga mapagsaluhan. Napakasarap talagang kumain sa tabi ng ilog, hindi pwedeng hindi ka mabubusog. Oh, Jiva! Nakita nga namin si Kuya na nagtitinda ng isda. Bibili nga kami at kakain nga ulit kami mamaya. Bumili na nga rin ako ng talong tamang-tama sa baon kong bagoong. Napakalinaw pa nga ng tubig kaya ang ganda sa paningin. Kasing linaw nga ng plano naming outing. Mabuti na nga lang talaga kami ay natuloy. Kahit hindi nga ako marunong, nung Lunes Santo pa talaga ako, palangoy na palangoy. Kumain lamang kayo ng marami at mabuti dahil walang lulublob ng hindi busog. Wala ring aahon ng hindi gutom. Nililinis na nga ni Kuya Andy itong isdang binili namin na pang-ihaw. Sadyang hindi kumpleto ang outing kapag walang inihaw. Hanggang ngayon nga ay iniisnab pa rin ako nitong si Kobe. Bahala ka na nga, hindi na kita bati.